Hello everyone, this is Malunggay Girl. At yan po, naalala niyo po ba yung ganitong ginagawa noong panahon natin? Nagkukulot lang po noon dahil hindi pa uso ang rebonded na buhok. Kukulutin lang natin ng simple, ayan, gaganda na tayo. Ayan, at nabali po pala yung tinry kong una. At yan po, sunod po ay nag-ulit po uli ako magkulot. Ayan, dinahandahan ko po ang pagkukulot. Ganyan po yung paraan namin para kami po ay gumanda noon.
Wow!
Simple lang po, sa kamoteng kahoy lang po yan. At wala na pong mga chemical na nilalagay. Kukulot ka na at gaganda na.
At noon din po pala ay nauubos namin yung tangkay ng kamoteng kahoy nila. <laughs> At yan po, naayos ko na. Natapos ko na po lahat ng aking buhok kulutin. At yan, ayan, sino ka dyan, girl? Ayan, ganda na po ng kinalabasan niya. Para kang nagpakulot talaga sa parlor. Wow, at nag-unli picture na, one to sawang picture. Dahil para makita natin yung ganda ng pagka-curly niya ng hair ko. Ayan, dahil sa kamoteng kahoy lang po yan. Ang ganda ng kinalabasan. Di mo na kailangan pumunta ng parlor. DIY lang po yan na kulot na hair. Ayan, salamat po sa pagsilip. God bless po.